Ang mundo ng online, hindi lang pugad ng kalaswaan, naging daan din ito sa isa pang uri ng human trafficking. Mga biktimang nangarap ng mas magandang buhay sa ibang bayan, pero sa huli, sila'y inabuso at sinaktan.
Sa ulo.
Sa isang video, makikita ang mga latay na tinamo sa katawan ng isang lalaki at isang transgender na kapwa niya Pilipino. Ang mga videong ito ng pananakit nakunan sa isang lugar sa bansang Myanmar o ang dating Burma. Pinangakuan daw sila ng magandang trabaho at malaking sweldo, pero lingid sa kanilang kaalaman at labag sa kanilang kagustuhan, nauwi sila sa pagiging cyber slaves.
Grabe yung mga tama mo sa likod, ah.
Nakausap ko ang dalawang biktimang nasa video. Itago natin sila sa mga pangalang Ray at Isabel. Kwento ni Isabel, dati siyang teacher at call center agent sa Pilipinas. Ang sweldo niya noon, pumapatak ng 30,000 pesos kada buwan. Dati namang transport driver si Ray na may sweldong 15,000 pesos kada buwan. Hanggang noong November 2022, nakita ni Isabel sa isang social media platform na naghahanap sila ng customer service representative o call center agent sa Thailand.
Paano kayo na-recruit dito sa ganitong klase ng trabaho?
At sa ibang mga social medias. Ngayon po, meron po doon na customer service hiring. Nag-leave naman ako ng name and contact number ko. After 30 minutes to 1 hour, may kumontak agad sa akin.
Si Ray naman, may nakilalang agent Disyembre ng taon ding yon. Mabilis daw na naproseso ang kanyang mga papeles dahil ang ilan sa mga ito, pineke pa di umano ng nagpakilalang recruiter. Ang alok na sweldo, $1,000 o 55,000 pesos. Hindi hamak na mas mataas sa sinasahod nila sa Pilipinas. Libre rin daw ang pagkain at tirahan. Kaya mabilis na kumagat sina Isabel at Ray sa job offer.
Normal na process ng employment. Nag-send sila sa akin ng application form. After ng application form, meron pa silang test. May initial interview din sila. Tapos meron silang final interview na lagpasan ko lahat yon.
Online yung interviews?
Online po yun by phone call.
Walang patumpik-tumpik. December 8, 2022, nakalipad si Isabel papuntang Bangkok sa Thailand. 2 araw lang ang nakalipas, nakalipad din si Ray. Sabi ni Isabel, sa immigration counter pa lang sa airport sa Thailand, Napansin na niya ang tila VIP treatment na ibinigay sa kanya.
Feeling ko immigration officer siya kasi naka-uniform siya. Hindi ako pumila doon sa immigration lane kung saan may ibang mga foreigner. Nagbukas siya ng sarili niyang booth para sa akin lang. Ako nang mag-isa doon. Kinuha niya yung passport ko, walang tanong-tanong, nag-stamp siya. In-stamp niya yung passport ko, tourist visa. Tapos sinamahan niya pa ako palabas.
Paglabas ng airport, sinundo raw sila ng isang car rental. At mula Bangkok, bumiyahe raw sila ng 8 oras kasama ang iba pang mga Pilipino. Mahabang paglalakbay na hindi nila alam kung saan patutungo.
Hindi ko alam kung anong probinsya na ng Thailand yung pinagdalhan nila sa akin. Dinala nila ako sa liblib na lugar. Kinabukasan, sinundo na ulit ako ng driver. Sa pagsundo niya sa akin, hindi na siya mag-isa. May kasama na siyang mga army.
Makaraan daw ang ilang oras, bumiyahe naman sila ng 20 minuto sa isang masukal na lugar hanggang narating nila ang isang ilog. Yun na pala ang border ng Thailand at Myanmar na tinatawag na Mae Sot District. Mula rito, isinakay naman sila sa isang maliit na bangka.
Pinapasakay nila ako sa bangka, ayoko. Kinuha nila yung mga maleta ko, sinakay nila na una sa bangka. Tapos, sumakay na yung ibang military army. Kaya sumama na rin ako kasi ayaw sumakay ng iba. Takot ako. Nakatakot pag ando ka sa sitwasyon na yon. Hindi mo alam, wala kang makausap ng maayos, hindi kayo nagkakaintindihan, at armado yung mga kasama mo.
Pagkababa, narating nina Isabel ang isang lugar na maraming buildings. Para raw itong isang malaking syudad. Yun na pala ang tinatawag na Scam City. Mga Pilipinong nailigtas mula sa Scam City sa Myanmar. Ang masaklap, tinatayang nasa halos 400 pa ang mga Pilipinong naiwan doon. Ang tanong, bakit patuloy na may mga nabibiktima? Base sa aming investigasyon, nagsimula ang pag-traffic sa mga biktima dito pa lang sa airport ng Pilipinas. Sa investigasyon ng NBI, nagkaroon ng sabwatan ang illegal trafficker at ilang mga tauhan ng BI o ng Bureau of Immigration. Katunayan, nito lang January 2023, nakuna ng closed-circuit television o CCTV kung paano nangyayari ang pagpapalusot sa ilang na-recruit na Pilipino palabas ng bansa.
Base sa investigasyon, unang sinabihan daw ng recruiter ang anim na biktima na dumiretso sa counter ng kasabwat na immigration officer. May senyas pa kung kailan siya lalapitan. Ito ang tinatawag na upo-tayo modus. Sa video, makikita ang biglaang pagtayo ng immigration officer sa kanyang cubicle sa Clark International Airport sa Pampanga. Pag-upo ng immigration officer, hudyat na raw yon para lumapit ang biktima ayon sa NBI. Kapansin-pansin na hindi na sila tinanong, mabilis na iniscan at tinatakan ang kanilang mga passport. Pero pagdating nila sa second screening, doon na sila naharang ng mga otoridad. Sinampahan ng kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act ang immigration officer.
Malaking problema, usapin ng pag-combat sa human trafficking, eh yung mismong gobyerno rin. Maraming mga tauhan, maraming mga opisyal ng gobyerno, yung tuwirang sangkot sa human trafficking, no? Sariwa pa sa isip natin yung Pastillas scheme, no? Yung mga extortion activities na mismong nagaganap at naidodokumento sa NAIA, no? At marami pang forma.
Ito po mga ganitong activities ay hindi po tinotolerate ng ating management. Immediately po nag-order ng investigation at pinakasuhan po agad-agad yung immigration officer involved.
Sa Trafficking in Persons Report na ginawa ng US State Department at inilabas ngayong 2023, umabot sa 233 ang mga administrative case na isinampa laban sa mga immigration personnel na sangkot di umano sa trafficking. Pero ang nakababahala, pati dito sa Pilipinas, nag-o-operate daw ang Chinese scamming syndicate ayon sa NBI at sa PNP. Ang mga ginagawa nilang scammer, mga dayuhan mula sa iba't ibang mga bansa sa Asia, katulad ng Thailand, China at Vietnam. Katulad ng mga Pilipinong nakaranas ng pang-aabuso sa Myanmar. Sa Pilipinas din, nakaranas ng pagmamalupit ang ilang foreign nationals na ginawa ring scammer. Sa videong ito, makikita na pinagahampas ng tila latigo ang isang dayuhang babae. Sa isa pang video, makikita naman ang paulit-ulit na pananampal sa dayuhang biktima.
Pinilit daw tumakas ng babae. At nung nakarating ito sa mga pulis, agad isinagawa ang rescue operation. Makikita pa ang mga latay na tinamo ng biktima sa kamay at binti. Putok din ang kanyang labi at may mga pasa sa mukha at katawan. Hinuli rin ang ilang naabutang Chinese sa loob ng bahay. Sa mga nakalipas na buwan, libo-libong biktima ang na-rescue ng mga otoridad sa ilang scam hub sa bansa. Pinakamalaki ang na-raid sa Las Piñas City kung saan umabot sa mahigit 3,000 ang ginawang scammer. May ilang mga Pilipino rin, pero karamihan sa kanila mga dayuhan.